persecution, trauma, at saka walang wala ay hindi po mararanasan ng iba. At mananaig ang katotohanan at hindi ang pamumulitika o personal na interes ng ilan. Sensya na po. Maraming salamat po sa Quad Committee dahil pitong taon po hirap talaga po. Maraming salamat dahil nabigyan niyo po kami ako at ang iba pang mga biktima ng pagkakataon nalinisin ang aming mga pamangalan at na mga minamahal ko Ilongo at yung Iloilo -ilo na tinawag po, Shabulized. Magandang araw po sa inyong lahat. Dakbanwas ang Iloilo. Bugal ko. My city, my pride. I am Iloilo. -ilo. Proud to be Filipino po. Salamat po. Thank you.